Kasi yan, railing yan, hindi yan pantakip yan. Iba yan, catch basin ang pwedeng itakip dyan.
Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Mga ngayon, kasama din pa rin natin ang uh, demolition team dito. No? So, nasan dito sila.
Wala pa po may-ari ito, iniwan lang eh.
Ilalatag dito, ilalatag.
Hindi po, may sasakyan sila.
May sasakyan? O, tulungan na.
Sasakyan lang, wala pa po sasakyan eh.
Tara, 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 saan ilalagay?
Ako na lang po.
Saan daw?
O, buhatin nyo to.
Lahat na, lahat na, lahat na. Lahat, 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 lahat. Lahat na, lahat, lahat.
Sir, sir! Sir, takip dito yan kasi, oh, kasi. Paano eh, butas yung
Di ba na, gagawa natin ang report dyan.
Butas yung baka maka-aksidente.
Gagawa natin ang report para magawa.
Hindi, tignan nyo muna para malaman natin.
Oo, gagawa natin ang report dyan.
Puta.
Ang hindi yung railing dyan pantakip dyan. Dapat na ano.
Opo, hindi. Hindi, parcel lang po yan.
Eh matagal na ho dyan yan eh.
Opo, inaayos na.
Hindi yung railing dyan pantakip dyan.
Ang, gawa, ang gawin natin dyan, gagawa natin ang report para gawin ng engineering.
Takpan na lang.
Tapos. Ha? Kasi yan, railing yan, hindi yan pantakip yan. Iba yan, catch basin ang pwedeng itakip dyan. Ha? Catch basin, o, ayusin natin yan.
Gantawan, gantawan. Gantawan. Eh, butas kasi, sinagasaan ng truck yan eh.
Kailan pa po ito may butas?
Sinagasaan ng bakal yan eh. Matagal na yan eh. Hindi naman, eh ganyan lang kasi inaayos namin yan. Nilalagyan ng tabla, ninanakaw naman yung mga tabla.
Nagawa na ng report, sir?
Oo, sir, kinuha yung mga barrier natin, oh. Pinapaliwanag ko nga na
Hindi, ah, kausap ko rin yung isa ron. Eh, pwede naman daw makuha, hindi daw dapat yun nangyarang. Sabi ko naman, temporary lang.
temporary lang. Oo, kasi may nahulog na dyan eh.
Harangan na natin temporary yung bato.
Eh, wala naman tayong maihaharang yan, sir eh. Pagka may nadisgrasya dyan, di
<laughs>
Nawala si General. <laughs> Kaya dito, ah, D P S sa Q R T T mga kayon. Oh, ayop. <laughs> Yun. Ito pala yung truck natin.
Ayaw nyo, ayaw nyo, ayaw nyo. Ayaw nyo.
Ito, sampa natin, ang dami laman, oh.
Alright.
Balikan daw natin. Kaya, kaya, oh. Pare, tayong ganun. Mga banner dito.
Reyna Regente, ah, Corner Soler. Brad,